Walang boboto ni isa! Ano ang mandato ninyo? Nasa uniforme ninyo! Na pagsilbihan ang araw! Ako ang tunay na presidente ng Pilipinas! Lumuha ko! Naawa ko sa mga mahirap! Naawa ko sa inyo! Ah! Naawa ko! Dahil gusto ko ng kaginhawaan ng mga Pilipino! Ah!
Ay, mas na. Sabi ko, dapat binigay ko na yung merienda ko sa kanya.
Itigil ang eleksyon na to! Go, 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 go! Ilabas niyo ang katotohanan! Ilabas niyo! Epal! Epal kayo! Kayo ang kumakaladkad sa korupsyon! Papayag ito! Ako si Jose Rizal! Ako ang namatay sa inyo! 118 years nang nakakaraan! Nasaan ang media? Nasaan? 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 Huwag niyo akong ginagawang tanga dito, ha?
Yan na, yan na, yan na, yung camera.
Ha? Tignan niyo ang ginawa niyo sa akin, oh! Tignan niyo! Tignan niyo ako! Ano ang mandato ninyo? Tignan niyo! Pinapalimutan ng uniforme ninyo ng araw! Araw! Panginoon! Wala silang kaluluwa! Tignan mo, Panginoon! Ah! Hayop kayo! Hayop kayo! Ah! Yung bandila ko, ibalik niyo! Hiniram ko lang yan! Yung bandera ko! Sa akin yun! Hiniram ko lang yan! Nasaan? Nasaan yung bandera? Batuhin niyo! Hayop kayo! Hindi niyo itutuloy ang eleksyon ko! Dadaan kayo sa ibabaw ng bangkay ko! Mga hayop kayo! Tumatawa pa kayo? Tingnan niyo mga itsura niyo! Ah, maayos ba kayo? Tingnan mga itsura niya! Tingnan niyo! Nasaan na yung bandera ko? Yung bandera ko! Hiniram ko lang yan! Nasaan na yung bandera ko?
Bandera mo.
Hoy! Nasaan na yung bandera ko? Yung bandera ko! Hiniram ko lang yan! Hiniram ko lang! Hindi akin yan!
Dito ko mismo sa
Nasaan na yung bandera ko? Yung bandera ko! Yung bandera ko hawak kanina! Nasaan?
Saan ka banda?
Kuya! Nasaan na yung bandera ko? Kuha mo!
Kunin natin, kunin natin. Kunin, kunin doon.
Huwag niyo ako hawakan!
Andun, doon, doon.
Nasaan? Nasaan?
Andun, andun, ayun o, ayun o, may ano oh.
Kunin mo! Dito ako maghihintay.
Doon tayo, doon tayo. Hindi, hindi, hindi nga.
Hayop kayo?
Doon ka, doon.
Nasaan? Nasaan ang bandera ko? Hiniram ko lang yon! Hiniram ko lang ang bandera ko! Nasaan? Nasaan? Ilabas nyo! Ilabas nyo! Hiniram ko lang yon!
Uwi ka na.
Hindi! Nasaan ang bandera ko? Nasaan? Yung hawak-hawak ko kanina kinuha nyo!
Ito, ito, ito.
Nangunguha pa kayo! Magnanakaw talaga kayo ah!
Bigay mo, bigay mo na. Suli mo na, kuya. Samahan mo siya, samahan Sige na, sige na.
Bandera ko! Ayan na!
Sige na.
Nararamdaman nyo ba?
Samahan, samahan mo
Ha? Anong amoy? Anong amoy? Sabihin nyo kung anong amoy! Hindi kayo sasagot kung anong amoy?
Mabango. Mabango.
Umaalingasaw? Umaalingasaw na kaban ng bayan?
Pala, Roy.
Itutuloy nyo pang eleksyon na to? Nasaan na yung bandera ko? Hindi akin yon, kuya. Hindi akin yon. Hiniram ko lang.
Hindi.
Hiniram ko lang yon.
Nandun na, oh.
Pakikuha po. Pakikuha.
Wala doon, wala doon.
Kayo naman ang
Samahan mo.
Saan po ba kayo? Taga saan po kayo? Ano po yun?
Hayop kayo! Mga hayop!
Taga saan organization po ba kayo?
Hayop kayo! Ako ang tunay na presidente! Ako ang nagmamahal sa inyo!
Saan organization po kayo?
Wala po.
Eh, ba't niyo po ginagawa to?
Gusto ko sabihin sa COMELEC na ihinto nilang eleksyon dahil binabayo ng bagyo ang Pilipinas. Hindi yan ang mandato ng gobyerno. Ang mandato ng gobyerno ay maging banal para sa kapakanan ng taong bayan. Hindi para sa akin to, para sa mga Pilipino.
Hindi po ba kayo natakot na baka makulong kayo?
Hindi.
Bakit?